Kung nasa network marketing ka, para sa'yo ang video na to. Hirap ka ba maghanap ng prospect mo? Or hirap ka magbenta ng product mo? Madaming rejections, madaming failure, umabot sa point na ayaw mo na talaga at disappoint ka na sa sarili mo. Pag nagtanong ka naman sa upline mo, paulit-ulit lang naman yung ituturo sa'yo. Minsan nakakaramdam ka na parang hindi ka na nag-grow or hindi ka na magaling as entrepreneur. Ang gusto ko lang, makinig ka, kahit anong company ka pa, kahit anong business line ka pa, I can be your mentor para turuan kita kung paano mag-grow sa business mo. The right mindset and I'm gonna teach you the right belief para kahit bugbog ka na sa mga rejections at failure, ay tuloy ka pa rin sa business mo. Tuturuan din kita ng human needs psychology para maintindihan mo yung sarili mo bago ka mag-inspired sa ibang tao. Tuturuan din kita kung paano mo i-manage yung mind state mo para mag-grow ka sa marketing network business mo. Kung gusto mo matuto, comment ka, part 2. Bye!